Sisirain na. Shout out sa ating kaibigan. Alright mga bay, pauwi na tayo at mag-video tayo sa daan kung anong reaction nila sa ating bagong hairstyle mga bay. Let's go! Tara, update na tayo kung anong mga reaction sa mga tao makakita sa atin sa daan. Yun guys, dito tayo sa ating dating tinitirahan, dating banghouse, no, para sirain na yung buong banghouse dahil iwan na talaga namin yun at yung bako naman na yun ay ikarga na. Pa, parating na yung magkarga ng lubid dyan mga bay. At ito namang mixer ay ilipat na rin natin doon sa kabila. So punta tayo doon sa ating mga kasama, no. Ipakita natin ang proud gupit style natin na pambihira lang makita ng mga karamihan at hindi. <laughs> Yan, tara. Puntahan natin yung ating mga kasama kung ano reaction nila sa ating gupit. Let's go. At yung mga kasama natin, ayan dito mga bay. Mga ka-B H, para sisirain na yung banghos na yun mga bay. Oo, ayan. Kanila na ang sinisira, no. Ito na yung mga plywood at yung mga salamin dito ay sisirain na. Shout out sa ating kaibigan.
Yaw.
Murag artista nga kasi.
Unsa naman eh? Yeah, wala dakpan niyo.
Shout out sa mga naguba dire sa balay.
Grabe.
Abi na kog tingkoy ra mabinlan, abil man tubangan.
Murag ang artista nga.
Nyay.
<laughs> Yun. So, sisirain na to na bang house natin mga bay para iwan na namin dito. Lipat na talaga kami ng planeta. Kaso lang parang nas nauna na tuyo yung <laughs> ating utak. <laughs> Oh, buti na lang hindi pa nila tinanggalan ng bubong ko. Tinanggalan lang agad. Ayan. Sigurado tayo matuyo yung utak natin, no? Oo. Yun. Maraming maraming salamat at update lang tayo mamaya. Abangan nyo ang ating live mamaya mga bay, mga kabets sa ating YouTube channel. Let's go. Alright, baby. Let's go.